Panggugulpi sa dalawang minor de edad sa Bontoc Mountain Province. Masusing iniimbestigahan na rin ng P N P. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez sa R H forty-one. Romy, naimbag na bigat.
Kasalukuyan imbestigahan ng Mountain Province Provincial Police Office ang nag-viral sa social media ng insidente ng pananakit sa dalawang minor de edad noong Abril eight ng hapon sa harap ng Santa Rita Church, Poblacion, Bontoc, Mountain Province. Ang kay Police Colonel Ferdinand Oydok, Provincial Director ng Mountain Province Provincial Police Office, nakarating ang naturang insidente sa Bontoc Municipal Police Station mula sa isang nagmamalasakit na mamamayan hinggil sa umiikot sa Facebook post na hinggil sa pananakit sa dalawang minor de edad. Nagresulta ang investigasyon sa pagkakatukoy sa labing-walo anyos na out-of-school youth na lalaki. Isinalaysay ng dalawang minor de edad na biktima na habang nakaupo sila sa sidewalk nang biglang sumulpot ang suspek at basta-basta na lang silang pisikal na sinaktan ng walang dahilan. Isinugod ang mga biktima sa Bontoc General Hospital para sa medical evaluation. Aktibo ngayon uh, ipinipursige ng Bontoc Municipal Police Station ang kaso para makamit ang hustisya ng dalawang minor de edad. Inaalam din ang motibo ng suspek kung bakit sinaktan ang mga biktima at uh, pagsasampa ng naangkop na kaso na paglabag sa Republic Act na uh, seven six one zero o Special uh, Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Tinayak ng Mountain Province Provincial Police Office sa publiko na itataguyod ang kaligtasan at kapakanan ng lahat ng residente, lalo yung mga menor de edad, at gagawa rin ng uh, lahat ng hakbang para tugunan ang naturang insidente. Ito si R H forty-one Romy Gonzalez para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Romy.